Kami po na mga settlers, ako po bilang isang pastor ng Kristiyano, at ganun din po, nagpapasalamat ako sa mga NGO na peace builders, katulad ng Mindanao People's Caucus. Kami po ay sumusuporta sa resolusyon na binasa ngayon at buong puso kaming pagtataguyod ito na kasama ninyo, at kami po ay gagawa ng mga pagbabalita. Pagbabalita sa buong region, pagbabalita sa buong Mindanao, pagbabalita sa buong kapuluan, at pagbabalita din sa ibang bansa tungkol sa napakagandang resolusyon ninyo na kayo ay lilipat mula sa armed resistance into a very effective social movement. Palakpakan po natin kayo. Pangalawa po, kami ay dumadalangin at hindi naman ipinagbabawal na lakihan ang panalangin kung kalooban ni Allah. Di po ba? Kami ay dumadalangin na manalo ang UBJP sa 2025 election. Kami ay dumadalangin na lagpasan pa ang percentage ng MILF, UBJP sa Parliament ng BARMM, 60%. Inshallah. Nananalangin din kami na manatili ang MILF, UBJP na siyang magtataguyod ng pamamahala sa BARMM. Dahil ayon po sa pag-aaral ng mga peace builders at peace transformation, kung 50 years, kung 50 taon ang oppression, 50 taon din po ang pagbibuild ng makatarungang pamamahala. So kulang yung 6 na taon, kulang yung iba't, kulang yung mga extension. Kaya, ipanalo po natin ang UBJP. Hindi ko po malilimutan noong 2015, nung unang nagkaroon ng General Assembly ng UBJP sa kauna-unahang pagkakataon, Christmas ho yun, nandito kami noon. Binati pa kayo ng Merry Christmas. Ganun po, ganun din po, kami ay nananalangin at sumusuporta ng full realization at accomplishment ng CAB, ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro. Lalo na po yung normalization, na nawa lahat ng pangako ng normalisasyon ay ma-check na lahat. Check, check, check.
Ganun din po. At huling-huli po, ipinapanalangin namin na maibalik ang Sulu sa BARMM. Dahil hindi namin ma-imagine, kaming mga settlers, hindi namin ma-imagine na ang Bangsamoro ay ipinepwera ang Sulu at mga Tausug. Kaya ito po ang aming panalangin. Bilang konklusyon, please, please, ituloy po ninyo ang moral governance na inyong itinataguyod. Dahil kailangan, kailangan po namin mga settlers, kailangan, kailangan po namin sa Katagalugan, kailangan, kailangan po ng buong Pilipinas na may example ng pamamahala na may takot sa Diyos. Amen.